Papalitan ko ng trapal itong ating DIY trapal pan. Nag-leak kasi siya at pangalawang beses na itong nangyari, kaya naisip ko na instead i-repair natin yung leak gamit ang epoxy, magpapalit na lang tayo ng bagong trapal para na rin mas kumapal at tumibay siya. Excited na ako matapos to para mailipat na natin pabalik yung mga isda na nasa temporary pond dito sa ating main pond. Pero bago po yan, papasukin muna natin yung intro.
Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. And for today's video, finally nakuha na din po natin yung tamang trapal na in-order po natin para dito sa ating koi pond. At ngayon, i-install na po natin yon. Kaya samahan niyo po ako at papakita ko po muna yung trapal sa inyo. So, ayan, tara!
Finally, ito na po yung tamang trapal na in-order natin. Kulay black po yung order natin. Tapos yung unang pinadala po nila ay puti po yung all sides dito tsaka dito. Tapos yung order natin ganito, kulay black po siya dahil black pan po itong ginagawa natin. At okay po kasi itong ganitong klase na trapal kasi rubberized po siya. Yan, may mga thread pa po na ganito kaya matibay po talaga siya. Ganyan po siya kakapal. Tapos yung unang order po natin, pansin ko mas makapal po siya. Siguro ito po yung old stock po nila. Let's go!
So ito yung trapal natin guys. Pansin ko, medyo mabigat naman po siya, pero mas mabigat po talaga yung unang trapal na in-order natin. Ayan. So ngayon, i-install po natin to dito, pero bago po yan, ay linisin po muna natin tong trapal. Tanggalin po natin yung mga tubig, tapos yung mga bato-bato na nandito para safe po talaga itong trapal natin. So tara!
Napaka-importante sa paggawa ng trapal pond na malinis at walang mga bato kahit maliliit yung paglalatagan ng trapal upang maiwasang mabutas ito.
Tanggalin na rin natin tong pump muna dito para ma-install natin ng maayos yung trapal.
Sa pag-install nitong trapal, lalo na ganito kalaki or kung mas malaki pa dito, mas mabuti meron kang kasama dahil mahirap kung ikaw lang at wala kang katulong. Mabigat kasi yung trapal. Mabuti na lang nandito yung partner natin na tinutulungan tayo sa pag-install nitong trapal. Napakaswerte mo talaga pag may partner kang suportado ka sa mga bagay na gusto mo or mahal mong gawin. Kaya lubos ako nagpapasalamat sa Panginoon na binigyan tayo ng partner na katulad din nating pet lover. Sana dumating din yung time na marami ding maka-appreciate at makita ng mga ginagawa natin. Bukod kasi sa mga funny videos ay isa din itong fish keeping or pet keeping na nakapagtanggal ng pagod at nakaka-relax lalo na kapag galing ka sa napaka-stress at nakakapagod na araw. Kaya sana madami pa tayong mapasaya sa mga videos na ginagawa natin dahil yan naman talaga ang ating goal na maka-inspire at ma-share itong minamahal nating hobby. Simula bata pa lang ay pangarap ko na magkaroon ng malaking fish pond. Elementary pa lang kasi ako, nag-aalaga na ako ng mga iba't ibang hayop at isa na dito yung isda. Nagumpisa lang sa isang isda na napanalunan ko doon sa labas ng aming school. Yung may holen ka na kailangan tamaan at mahulog para manalo ka ng isda. Doon nagsimula hanggat di ko na namalayan dumami na pala sila ng dumami. Hanggang sa nagkaedad na tayo ay di pa rin natin naiwan yung pag-iisda. Ewan ko ba kung bakit. Bakit kaya? <laughs> Yung iba sabi nila aksaya lang sa oras at nakakapagod yung maintenance. Yes, totoo naman nakakapagod talaga yung maintenance, pero para sa akin bawi naman sa relaxation at peace of mind na naibibigay nila.
Makita ko lang na healthy sila at maganang kumain. Ewan ko ba, nare-relax talaga ako at sumasaya. Kaya siguro di ko maiwan-iwan yung pag-iisda. Hahanap-hanapin mo kasi siya pag naumpisahan mo na. Kaya ikaw kung ano man yung trip mong alagaan, pagpatuloy mo lang yan. Nakakapagod? Oo. Pero pet lover ka eh, di mo talaga yan maiiwan. Pagpatuloy mo lang, okay lang mapagod basta't masaya ka lang sa ginagawa mo. <laughs> Ang dami ko na pala sinabi. Balik na tayo dito sa pag-install natin ng trapal. Kapoy sa, pero padayon kay way gasugo. Tinutupi ko talaga na maayos yung trapal para wala gaano mga kulukulubot at malinis siyang tignan. Yung iba nga na first time makita nitong pond natin, akala nila concrete pond na. Nagtatanong sila kung anong pintura ginamit natin. <laughs> Sinasabi ko lang na trapal lang yung ating pond at natutuwa naman sila. Yung iba gusto din gayahin yung setup natin. Kaya importante talaga na malinis yung pagkakatupi natin sa ating trapal para malinis siyang tignan. Makikita nyo naman sa video na to kung papaano ko ito ginawa, kaya sana makatulong sa inyo at kung nakatulong sa iyo, pwede mo itong i-share at baka makatulong din tayo sa ibang kahabi natin. At ito na yung itsura niya pagkatapos nating ma-install itong trapal. Satisfied naman tayo sa gawa natin at excited na po tayo na malagyan ito ng tubig. Inabutan na nga tayo ng gabi sa pag-install itong trapal, pero okay lang yan, ang importante na tapos natin ngayong araw. Bukas sisimulan ko na itong lagyan ng tubig. Madami-dami rin hakutan ng tubig ito dahil almost 5 tons itong ating pan. Kasama na yung filtration na dalawang sirang ref. Kaya ngayon nililinis ko na ito para ready na lagyan ng tubig bukas.
So ngayon mga kahabit, natapos ko na po kahapon ilatag yung trapal dito sa ating pond. Ngayon, umpisahan po natin punuin ito ng tubig kasi medyo madami din po ito. Pero pasilip ko na po muna sa inyo yung ating filtration system kasi may ginawa po ako dun. Ito pala yung ating temporary pond mga kahabi, oh, at okay naman po yung mga alagang isda po natin dito. So ayun, ito po yung ating filtration system. Nilinis ko na po kahapon para ready na po ngayon. At naglagay po tayo ng PP para mapatay yung mga bad bacteria, yung mga bacteria dyan sa filter po natin. At ito po yung ating mga filter brush. Nilinis na rin po natin at pinatuyo para goods na po pag binalik na po natin dito sa ating filtration.
Ngayon, paunti-unti na natin nilalagyan ng tubig itong pond. <laughs> Medyo madami-dami hakotan din to. Yung gamit lang natin dito ay dalawang timba at ito yung water source natin. Yes, deep well or itong poso. Mga kahabi, mano-mano lang po tayo naghahakot ng tubig para sa ating pond. Kaya kada water change natin ng pond ay para na din tayo nakapag-gym. Ganyan kaganda yung hobby na to. Nare-relax na yung isipan mo, lumalakas pa yung iyong katawan. Bago ko pala malimutan, importante tipo pala sa trapal pan para malinis tignan at walang kulubot yung trapal ay pag naglalagay na tayo ng tubig, make sure na hinahagod din natin yung trapal para matanggal yung mga kulubot. Di mo na kasi ito magagawa pag puno na ng tubig yung pan.
So yun mga kahabi, na umpisahan na po natin na lagyan ng tubig itong ating pond at i-continue na po natin yung palagay ng tubig dito. Tapos update ko po kayo kung hanggang saan na level po yung tubig na nahakot po natin. So let's go!
Ito yung isa sa inaayawan ng iba na nakakapagod daw na part ng pag-iisda. Pero para sa akin, pag mahal mo yung ginagawa mo, nalilimutan mo na yung pagod. Kaya kung papasukin mo itong hobby na to, make sure na ready ka gawin yung mga bagay na kahit nakakapagod ay gagawin mo pa rin para mapanatiling healthy yung iyong mga alaga. Hindi mo kaya itong gawin, payo ko lang, huwag mo nang simulan dahil kawawa lang yung mga isdang aalagaan mo. So yun guys, natapos na po tayo maghakot ng tubig hanggang dun po muna sa level ng pump natin na nandito po sa pond yung hinakot po natin na tubig ngayon para mai-on po natin yung filtration system at masala po natin yung tubig. Makita ko po sa inyo at i-on po natin kung tama na po ba yung level niya. Yung ating filter chamber ay puno na rin ng tubig. Maglalagay na rin po ako dyan ng fiber fill na foam para pangsala po dito sa tubig natin habang hinahakutan po natin siya. Pansinin niyo mga kahabi, kulay may pagkaputi-puti, di siya clear. Magstay po kasi yan dyan, magmamark po yan kung di po natin lalagyan ng filtration. Kaya make sure po talaga na umabot dyan para mai-on po natin yung ating pump at matanggal po yung mga dumi-dumi po na yan para wala pong markings na puti dyan sa gilid ng pond po natin. Kagaya po nung hindi pa natin napapalitan tong trapal po natin na to. Yung unang trapal dito ay may markings po siya na puti dyan dahil po yun na-stock po natin ng tubig at di po natin nalagyan ng filtration. Kaya ngayon, make sure po natin na may on po natin yung pump natin para ma-cycle po yung tubig. Ayan guys, nai-on na po natin yung ating pump at gumagana na po yung ating filtration. Ayun. Nakapaglagay na rin po tayo doon ng fiber fill na foam. Kaya nasala po yung mga dumi. <laughs> Sobrang dumi na nandito po sa pipe ng ating pump. Pakita ko po sa inyo. Ayun, sobrang dumi. Mabuti na lang nakapaglagay po talaga tayo ng fiber fill na foam para masala po yung mga dumi na galing po sa pipe natin. So ngayon, update ko na lang po kayo pag napuno na po natin tong ating pond. Medyo madami-daming hakutan pa po ito ng tubig. <laughs> So ayun, good day po ulit sa inyo lahat mga kahabi. Naputol po yung paggawa natin sa video po na to ng pag-repair natin itong ating koi pond dahil nasira po yung ating pump. Itong pump po natin na yan, yung Pereha PB12000 po natin. Pwede nyo po i-try yung mga tips po na yan at baka maayos nyo pa yung mga pump po nyo. At di na po kailangan ipaayos sa mga technician o makasave pa po kayo, di ba? At eto na po yung ating pond ngayon. Malapit na po natin itong mapuno, konting-konti na lang. Cycle po muna natin to ng mga ilang araw para safe po talaga yung mga alagang isda natin. Although di naman po siya, wala naman po siyang chlorine dahil poso po naman yung gamit natin dito. Pero need po talaga natin i-cycle yung tubig para safe po talaga yung mga alagang isda natin. Yan. So, pakita ko po sa inyo yung mga isda po natin dito. Yung pan po natin, yung temporary pan na yan, eh, nilumutan na nga po siya. Pero pakita ko sa inyo. Ito yung temporary pan natin, guys. Ayan. <laughs> Ayun. Pagkatapos nating malipat itong mga isda natin dito, may balik po natin itong trapal naman po na to, yung papalitan po natin. Pero okay pa naman itong trapal natin. Pero para isang gawa na lang, para di na po tayo magsiset up pa ng Trapal na naman na ganito ulit. Malinaw na po yung tubig natin dito. Naglagay na po kasi tayo doon ng fiber fill na foam. So yun guys, nandito na lang po muna yung video natin. Maraming salamat po sa panonood and siguro sa susunod na video po natin, ililipat na po natin itong mga isda po natin dito sa temporary pond papunta po dito sa ating main pond. So ayun, nandito na po muna. Maraming salamat. Peace out.